Mga boss, kaway-kaway naman dyan, walang iwanan. Welcome sa Pinataka Cooking Style. Magluto ta karon mga boss og adobong bituka ng baboy. Sa kawali ng tadhana, mantikay isinalang. Mainit pa lang, amoy na'y umaapaw, parang binatak sabik sa halip na nilalang. Isunod si bawang, pino't matapang. Sumayaw-sayaw sa mantika, akala mo may ginagawang kabalbalan. Si Bombay ay pumasok kasama si Luya. Parang chismis sa barangay, umaalingasaw abot hanggang kanto, wala pang pahinga. Sabay nilang inabangan ang bida ng eksena, ang bitukang baboy, linis dapat ha, baka may paspas yang di pa humuhupa. Hinugasan, pinakuluan, pinasipsip ang alaala, tapos pinirpirito parang ex na binigyan ng ikalawang pag-asa. Lagyan ng asin at paminta, huwag masyadong maramdamin. Timpla dapat ay sakto lang, hindi tulad ng feelings na minsan labis, minsan bitin. Ayun na, pumasok na si Tuyo Suka, magkasama kahit laging may tampuhan. Parang may jowang hindi sure pero ayaw maghiwalayan. Pasok din si Sili, pampainit ng damdamin. Kung di ka pa pinagpawisan, aba, hindi ito adobong bituka kundi sabaw ng pansinin. Isang bubod ng Magic Sarap, pang charm sa panlasa, tapos kunting oyster sauce para sosyal ang lasa. Black beans and ketchup, abay swak ang kombinasyon. Pampalasa at pampakulay, parang love life na puno ng ilusyon. At panghuli, huwag kalimutan si Atsal na may pakpak, pampakulay at drama, parang best friend sa pelikula, laging may comeback. Takpan, pakuluin hanggang siya'y huminahon. Sa bawat kulo ng sabaw, damdamin unti-unting pinakawalan. Tikman mo, tiyak maluluha ka sa sarap. Adobong bitukang ito, hindi na lang panlasa ang hinahanap, kundi puso mo rin, busing, sapul sa gitna, kilig na may halakhak.